Okay guys, so nandito tayo ngayon at dito pa lang sa bungad niya, makikita mo na yung napakagandang formation ng rocks dito. Para siyang backbone ng mga dinosaur o ng mga reptiles.
Sa videong ito ay ating pupuntahan ang isa sa mga natatanging rock formations sa ilog ng Naguilian, La Union. Ito ang Baraoas Rock Formation. Ang Naguilian sa loob ng mahabang panahon ay itinuturing na isa sa pinakamagagandang bayan sa lalawigan ng La Union na may mga natatanging atraksyon. Kilala hindi lamang bilang tahanan ng basi sa lalawigan, kundi isang tahanan din ng mga magagandang tourist spots. Mula sa bayan ng Bauang ay papasok lang tayo via Naguilian Baguio Road. Madadaanan natin ang mga munting zigzag roads habang binabaybay natin ang kalsada papunta sa bayan ng Naguilian. Ilang sandali pa ay narating na natin ang Welcome Arc ng Naguilian. Ipinagpatuloy lang namin ang aming biyahe hanggang sa narating natin ang tulay na ito. Sa bungad ay makikita rin ang nag-iisang mall dito sa bayan na ito. Tumuloy pa kami at dumaan sa seven eleven para bumili ng maiinom. Tumuloy na nga kami sa aming biyahe mula sa seven eleven ay kakanan lang tayo dito. Madadaanan natin ang palengke ng Naguilian at ilang minuto lang mula dito ay kakaliwa tayo sa tabi ng Baraoas Sur Elementary School. Dediretsuhin lang natin at heto na!
So, hello guys, today is Saturday at nandito kami ngayon sa Barangay Baraoas Sur at aming titignan ang napakagandang rock formations dito sa bahagi ng Balili River dito sa Naguilian, La Union. Alright! Oh, medyo mabato tong daanan natin. Nandito na tayo sa baba at kung mapapansin nyo, napakalawak ng area dito. At sa bahaging doon, nandun naman yung ilog.
So itong area na ito noon, ito yung mga may kubo bago mag-pandemic. At dahil nga nagkaroon ng pandemic, inalis na siya dahil limitado naman na yung galaw ng mga tao noon. Pero before pandemic, ginawa itong tourist spots ng mga taga rito. Ngayon ating lalapitan ang rock formations dito.
Ang Balili River, na kilala rin bilang Naguilian River, ay isang ilog sa lalawigan ng Benguet. Ito ay may kabuuang haba na sixty-two point seven kilometers at binabagtas nito ang lungsod ng Baguio at ang mga munisipalidad ng La Trinidad at Sablan bago pumasok sa lalawigan ng La Union, kung saan tinatawag na itong Naguilian River. Dumadaloy ito sa South China Sea sa pamamagitan naman ng Bauang River.
So nandito na tayo. Tignan nyo. Woo! Ang ganda! Kaso malakas ang alon. Delikado maligo dito, lalo na sa mga kagaya ko na hindi marunong lumangoy.
Maganda at malawak ang lugar. Sa katunayan, ito muli ang naging twenty twenty-three entry ng Naguilian para sa pinakamahusay na anyong tubig sa lalawigan ng La Union. Malaki ang potensyal nito na maging isang tourist destination dito sa bayan na ito. Makikinabang hindi lang ang mga taong malapit sa lugar, kundi ang mga kababayan natin na sabik sa mga naggagandang lugar sa ating bansa.
Okay, so naghahanap ako ng pwedeng daanan para tumawid sana doon sa kabila kasi parang mas maganda yung mga rock formations doon. Kaso wala akong makita. Delikado. Sobrang lakas ng alon. Tingnan nyo po. Rumaragasa siya. So guys, maganda dito. Lalo na siguro pag summer dahil siguradong litaw na litaw yung mga rock formations na nandito. Sa ngayon kasi rumaragasa pa yung tubig dito, kaya delikado pa. Hindi pa advisable na paliguan ng mga tao dahil baka malunod. Iniwasan natin yung pagkalunod dito. Okay guys, so nandito tayo ngayon at dito pa lang sa bungad niya, makikita mo na yung napakagandang formation ng rocks dito. Para siyang backbone ng mga dinosaur o ng mga reptiles, ahas, o kaya yung pinaniniwalaan nung unang panahon ng mga dragon. So lapitan pa natin yung ilog doon. Ang ganda dito. Siguro kapag malakas ang ulan o may bagyo, maabot siguro yung tubig hanggang doon sa bahaging doon. Yung area for picture taking purposes. So try natin magpicture dito. Okay, one, two, three.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.
So, ang ganda sanang tumambay dito, maligo. Kaso nga lang talagang delikado siya. Yung kulay kasi ng tubig dito is green. Ibig sabihin pag kulay green, malalim ito. Hindi siya advisable na paliguan. So sa katunayan ay nagdala pa ako ng damit dito. Ang alam ko, kalmado yung tubig dito sa ilog. Para sana maliligo ako. Ang problema, masyadong rumaragasa, delikado. Ewan ko kung sa banda doon kung may paliguan doon. Pero masyado lang malayo sa pinagparkingan namin ng motor. Papakita ko sa inyo para maniwala kayo. Meron akong tuwalya dito na nilagay. So dito sa bag ko. Ito po. So may tuwalya ako dito. May underwear. At may shorts. Meron din akong sando dito sa loob. So, kala ko kasi kalmado yung tubig. Delikado pala. Hindi pala pwedeng maligo dito. Yung underwear ko pala, mumurahin lang yon. three for one hundred pesos. Hindi, hindi ko naman di-display kasi yung mga underwears ko, kaya yung mga mumurahin lang yung binibili ko dito. Bench, baka naman. O sponsor naman bench. So hanggang dito na lang ang ating video sa araw na ito. Hanggang sa mga susunod na adventure at mga lugar na ating bibisitahin. Ako po ang inyong Sirpogi ng L U. Hanggang sa muli, paalam! Ah. So meron tayong mga kiddos dito. Anong grade mo na? Anong pangalan mo? Ah, ikaw? Grade three. Anong pangalan mo? Amboy. Yung isa, anong pangalan? Ha? Jiro. So ako pala si Sirpogi. Teacher day. No? Vlogger na teacher. Narabaw paggigusan jay ading. Narabaw. Tanda na jay. Bye!
You never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.